Confirm ko.
Isang shootout daw ang naganap dito sa Ortigas noong November 7, 2005 ayon sa Traffic Management Group ng Philippine National Police.
Itong ating Task Force Limbas, itong task force assigned to crack down on carjacking, carnapping activities dito sa Metro Manila.
Mga carnappers umano na miyembro ng Valle Verde Group ang kanilang napaslang. Ngunit giit ng pamilya ng mga napatay, walang katotohanan na carnappers sa mga ito at isang rub-out ang naganap ng gabing iyon.
Parang sinasabi nila, suspect pa lang sila. Hindi pa sila guilty ng kahit na anong krimen, di ba? Pero parang nung gabing yon, nag-decide na yung mga pulis na sila na mismo ang maghahatol sa mga tatlong batang yon.
Isang shootout o rub-out ba ang naganap sa Ortigas? Magandang gabi, ako naman Arnold Clavio. Ang mga tanong ng kahapon, sisi sa atin ngayon dito sa Case Unclosed. Sa Garnet Street, Ortigas, nagtapos ang buhay ni Anton Cunyeng, Brian Anthony Dulay at Francis Xavier Manzano. Isang engkwentro di umano ang naganap laban sa kanilang grupo at sa Task Force Limbas, Special Operations ng Traffic Management Group ng Philippine National Police noong November 7, 2005.
Itong ating Task Force Limbas, itong task force assigned to crack down on carjacking, carnapping activities dito sa Metro Manila. Naka-encounter itong grupo na ito. Ito yung nabalitaan nating involved in the series of carjacking and carnapping dito sa Metro Manila.
Ayon sa PNP, sila ay miyembro ng grupong Valle Verde Gang o ang Guwapings Group na kilala sa pagnanakaw ng mga sasakyan.
This is a product of intelligence effort, surveillance of the Traffic Management Group of the Philippine National Police. So we'd like to congratulate them for this continuing effort to crack down on carnappers and carjackers.
Ngunit ang sinasabing matagumpay na operasyon ng mga pulis laban sa carnappers ay napalitan ng mga katanungan nang lumitaw ang isang actual na video kung saan nakuna ng pangyayari ng gabing iyon.
Kuhang-kuha daw sa kamera ang ginawang paglabag sa karapatang pantao ng mga operatiba ng PNP sa insidente.
Our comment is that it needs to be investigated and the commission is investigating.
Nag-umpisa nang mag-imbestiga ang Commission on Human Rights o CHR.
And we believe that there are some violations of the provisions of the rules of engagement by our law enforcement agency, particularly the involved unit of the PNP, itong ating Traffic Management Group.
Ngunit depensa ng Task Force Limbas, pinagtanggol lamang nila ang kanilang sarili dahil nauna daw magpaputok ng baril ang grupo ni na Cuiñeng, Dulay at Manzano. Ayon sa sinumpaang salaysay ng mga miyembro ng Task Force Limbas sa Camp Crame, tumataas daw muli ang bilang ng kaso ng carjacking sa Metro Manila. Kaya inilunsad nila ang Oplan Huli kung saan nagsasagawa sila ng maigting na pagpapatrolya sa gabi. At isang buwan daw bago ang insidente ay naging aktibo muli ang Valle Verde Gang ayon sa mga intelligence report na natanggap ng task force. Noong gabi ng November 7, 2005, may isinagawa raw na anti-carnapping operation sa Ortigas ang dalawang grupo ng Task Force Limbas.
Sige, sige. Kukonfirm ko.
Ang unang grupo ay binuo ng nakayunipormadong grupo ng Mobile Section na pinamunuan ni Police Senior Inspector Henry R. Serdon. Ang pangalawang grupo naman ay mga nakasibilyang TMG na kabilang sa Intelligence Section kung saan si Police Senior Inspector Hansel M. Marantan ang team leader. May namataan daw ang grupo ni na Police Senior Inspector Serdon na isang pulang Nissan Exalta dahil sa natanggap nilang intelligence report ay gagamitin ng mga carnapper sa isang operasyon.
Sir, positive spotted. Nissan Exalta with plate number XDD 828. Over.
Agad daw niyang sinabihan ang pangalawang grupo ng TMG na nakasibilyan.
Sige, sige. Kukonfirm ko.
Sa natanggap na balita, agad daw tinawagan ni Police Senior Inspector Marantan ang kanyang informant.
Hello. Nakita na raw yung Nissan Exalta.
Dito na kumpirma ang impormasyon na ang sakay ng pulang Nissan Exalta ay mga suspect daw sa pagkakarnap.
Positive na raw yung subject. Tara na, tara na.
Inutusan daw ni Marantan si Serdon na sundan ang grupo mula sa coffee shop. At nang mag-illegal U-turn daw ang kotseng pula na gamit ni Dulay sa intersection ng Meralco Avenue, nagkaroon na ng pagkakataon ng grupo ni Serdon na hulihin ang mga kalalakihan. Sa Garnet Road, Ortigas, napahinto ng TMG ang sasakyan ni Dulay. Ngunit bigla daw itong umandar at muntik mahagip si Police Senior Inspector Serdon. Sa pagkakataong ito, ang grupo ni na Police Senior Inspector Marantan ang humabol sa sasakyan ng mga suspect. Agad raw na corner ni na Police Senior Inspector Marantan ang sasakyan. Nagkaroon di umano ng palitan ng putok ng mga baril laban sa grupo ni na Marantan at sa mga pinaghinalaang mga suspect. At nang matiyak daw na hindi na nagpapaputok ang suspect, nilapitan na raw ni na Marantan at ang kanyang tatlong kasamahan ang sasakyang tadtad ng bala. Tila napansin pa raw ni Marantan ang kahina-hinalang kilo sa loob ng sasakyan. Ito ang dahilan kung bakit nagpaputok muli ng baril ang mga TMG. Miyembro daw ng Valle Verde Gang sina Dulay, Manzano at Cuunyeng ayon sa PNP Traffic Management Group, Task Force Limbas. Ngunit para sa Commission on Human Rights o CHR, sila daw ay maaaring mga biktima lamang.
And investigative in nature.
Nagsagawa ang CHR ng isang public hearing kung saan ipinatawag ang lahat ng saksi na makapagbibigay ng salaysay sa insidente. Inatasan din nila si Dr. Raquel Fortun, isang forensic pathologist, na pag-aralan ang nasabing kaso.
Wala akong nakitang ebidensya to support the claim na yun nga nagkahabulan na itong sasakyan na to ay talagang tumakbo. So ang tingin ko, ito siguro ay basta na lang tumigil. Eh, kasi nga, hinarang ka na eh, di tumigil ka. Tapos sinasabi nila, nagbabaan daw sila from their revo at yun na nga, pinaputukan.
Si Anton Cuunyeng ang nagmamaneho ng Nissan Exalta. Si Brian Dulay naman ang nasa passenger seat at si Francis Manzano ang nasa likurang upuan.
Ayon sa pag-aaral ng CHR, hindi raw sa tatlong magkakaibigan nagmula ang unang putok ng baril na nagresulta sa pagkakatama sa ibabang bahagi ng kanang tuhod ni Police Senior Inspector Belmonte.
Hindi galing ang fire doon sa tatlong biktima. Okay? It could be an accidental fire among themselves or even it was a premature firing, no? Even inside pa doon sa sasakyan ng mga PNP, kaya natamaan yung isa. The independent forensic evidence said otherwise. Ang nakalagay doon na hindi shootout.
Batay sa bersyon ng CHR mula sa pag-aaral ni Dr. Fortun, ang unang putok daw ng baril ay nanggaling kay Police Senior Inspector Belmonte. Maaaring aksidente niyang nabaril ang sarili, ngunit posible rin daw na sinadya niyang barilin ang kanyang sarili.
Physical evidence na magsusuporta dito, unang-una, yung tama ng pinto ay clearly papalabas. Yung anggulo niya ay pababa at mukhang nanggaling nga sa loob. And most importantly, yung basyo ng bala ay nakita sa loob mismo ng sasakyan, doon sa floor ng driver. And ito ay na-trace mismo na issued dito sa operatibang nasaktan.
Nakadagdag pa daw ang naging posisyon ng tatlong sakay ng pulang kotse at ang mga tama na natamo ng kanilang katawan.
Doon sa silya din eh, na bakit ganon, may mga tama yung likod ng silya. So, ang indikasyon nito, itong tatlong to ay instinctively yumuko at nagtago pakanan at pababa. Kasi ang tama nung sasakyan ay galing harap at kaliwa.
Hindi nagpaunlak ng interview ang mga pulis na sangkot sa insidente sa Case Unclosed. Ayon sa report ng Scene of the Crime Operatives ng Eastern Police District, humigit kumulang sa 70 hanggang 80 basyo ng bala ng baril ang nakuha sa pinangyarihan ng insidente. Isa rin ito sa pinagbasihan ng CHR para pagtagpiin kung ano daw ba talaga ang naganap ng gabi sa Ortigas.
Yung mga ibang tama nila, actually potentially life-threatening din, like may internal injuries. Pero yung mga ganyan, theoretically, you can argue, hindi ba pwede mo yang masave? Actually, yes. Hindi ka patay agad-agad.
Malaki pa raw ang posibilidad na buhay pa si Anton Cuunjieng at si Francis Manzano na sa unang beses na paputukan sila ng mga operatiba.
Ngunit isang malaking katanungan sa CHR kung bakit pinaputukan daw muli ang pulang sasakyan sa pangalawang pagkakataon.
The evidence is proving on that path, no? Na pwede pa silang at that time, the first volley of fires, meron pang doon sa tatlo, I think one or two were still alive until the second set of gunfires resulted to the untimely death.
Tingin ko, kaya nga siya pinaputukan kasi gumagalaw pa. Kasi ang tama niya nasa ano eh, nasa top ng ulo. Dalawa yun eh. Dalawa dito sa may area na to at lumabas yung isa dito at yung isa naman sa likod ng tenga.
Lumalabas rin sa bersyon ng CHR na malabo daw ang pinalalabas sa mga operatiba na nakita pa nila si Francis Manzano na tila may inaabot na baril sa ilalim ng driver's seat.
Now, there are indications na pati yung katawan ni Mr. Manzano ay mukhang ginalaw. Kasi unusual yung kamay eh, na nakaganon. Kung umaabot ka ng baril, yung kamay mo nandito, pero yung ulo mo nakasiksik dito. That was very unusual. Ang sa tingin ko nga, baka pati yung ulo ginalaw eh.
Nanindigan ng TMG na isang self-defense ang kanilang ginawa. Makikita rin daw na nakuna ng video ang kakaibang kilos ng mga miyembro ng Task Force Limbas nang lumapit ito sa pulang kotse sa ikatlong pagkakataon.
There shouldn't be such a thing. Kasi crime scene na yan eh. Hindi sila mismo pwede mong kasuhan ng obstruction of justice.
May narecover ang SOCO Eastern Police District na isang sachet daw ng shabu at paraphernalia. May nakita rin daw na dalawang baril. Ang isa ay nasa ilalim ng driver's seat at ang isa ay hawak di umano ni Brian Dulay.
Sa video nga eh. Kasi bakit nung umpisa, kitang-kita na ang kamay niya ay nandito na sa dibdib. Pagkatapos, nung tapos na, nagdatingan na yung media and SOCO, etc. Nakita yung kamay niya na nakapatong sa hita, yung kanang kamay, nakapatong sa hita, at merong baril sa ilalim.
Lumabas naman sa pagsuri ng SOCO Eastern Police District na positibo sa gunpowder nitrate si Brian. Ibig sabihin, siya ay nagpaputok ng baril. Ngunit para kay Dr. Fortun,
Basura na yung paraffin test. So that doesn't mean anything. And then it turned out, sabi ng pamilya, na hindi siya right-handed, left-handed.
Hindi nagpaunlak ang SOCO ng Eastern Police District sa isang panayam. Sinikap din ng Case Unclosed na kunan ng pahayag ang 10 miyembro ng Task Force Limbas. Ngunit isang email lamang ang kanilang naging tugon. Sa 6 na buwang pag-imbestiga ng CHR sa sinasabing insidente sa Ortigas, napatunayan ng komisyon na nilabag ng PNP TMG Task Force Limbas ang karapatang pantao nina Dulay, Cuunjieng at Manzano.
There was, in the human rights parlance, tinatawag nating arbitrary deprivation of life. The evidence has brought the resolution to its final resolution calling for the filing or the recommendation to file multiple murder charges.
May 26, 2006 nang maglabas ang CHR ng isang resolusyon. Taliwas ang bersyon ng CHR sa bersyon ng PNP TMG Task Force Limbas sa naganap na insidente sa Ortigas noong November 7, 2005. Inihain ito ng CHR sa Ombudsman para sa rekomendasyong kasuhan ang 10 pulis ng kasong kriminal at administratibo. Ito ang nagbigay ng pag-asa sa pamilya ng mga biktima na magkakaroon ng kasagutan ng pagkamatay ng tatlong magkakaibigan. Hindi inakala ng mga pamilya nina Anthony Dulay, Anton Cuunjieng at Francis Xavier Manzano na ganito ang kanilang katapusan.
On Wednesday at 6 o'clock news, the whole family was together and we watched it. And that was when we first saw that Anton was still alive. When he was still alive, and that the cop shot him. And he was still moving. His head was still, you <laughs> wonder what he was thinking.
Pawang mga magkakaibigan ng tatlo na nabibilang sa mga may kayang pamilya. Si Brian Anthony Dulay ay 28 taong gulang at isang maalalahaning kuya.
Nag-work siya that time for her uncle, sa wine shop ng uncle namin. Very active siya dun sa company because he loves to party.
Maaga namang naulila sa magulang at kasalukuyang second year college sa kursong entrepreneurship si Francis Xavier Manzano.
Nung panahon na yan, talagang seryoso na talaga siya na matapos yung kanyang pag-aaral dahil meron siyang anak.
At ang pinakabata sa kanilang tatlo na si Anton Cuunjieng ay 21 taong gulang pa lamang.
He loved his sisters. He's just always Ay, nako. No more na lang.
Kahit 3 taon na ang lumipas, bakas pa rin ang sakit na kanilang pinagdadaanan sa pagkakapatay ng kanilang mga mahal sa buhay. Naniniwala sila na ito ay isang rub-out at hindi shootout na sinasabi ng TMG.
Walang justice na nangyari. Pati sa punerarya, trinato sila parang baboy. Pagkadating doon palagi, hindi mo makuha yung body kahit na gusto niya nang kunin dahil gusto niya siyang dalhin sa somewhere na mas maganda, mas malinis.
Pero nanindigan ng PNP-TMG na ito ay isang lehitimong police operation. Ayon sa intelligence report ng PNP, sangkot ang tatlo sa magkakasunod na carjacking incident sa Metro Manila.
Nung gabing yon, nag-decide na yung mga pulis na sila na mismo ang maghahatol sa mga tatlong batang yon na guilty na sila. Pero wala silang ebidensya. Sa kanila, puro haka-haka lang.
Si Brian Anthony Dulay ay minsan nang nakasuhan ng carnapping noong July 1998 sa Makati Regional Trial Court. Ngunit na-dismiss din ito noong April 22, 1999 nang bawiin ng complainant ang isinamang kaso dahil sa kakulangan ng ebidensya. Ayon sa record ng Traffic Management Group, halos magkakasunod na insidente kung saan nasangkot si Brian Dulay sa mga insidente ng carjacking.
Wala akong naalalang iba pang complaint sa kanya except for that.
Ayon pa sa TMG, may nagreklamo di umano na inagawan sila ng sasakyan ni Francis Xavier Manzano at si Anton Cuunyeng sa magkahiwalay na insidente noong taong 2005.
Kasi wala naman siyang criminal record, wala naman siyang history of any involvement in any sort of criminal activity or any crime, wala.
Until they're brought to court and proven guilty, they're innocent.
Isang araw na suspension ang natanggap ng mga pulis na sangkot sa insidente. Kaagad din silang ibinalik sa pwesto dahil sa isinagawang sariling investigasyon ng TMG. Wala raw kasalanan ng mga pulis sa nangyaring Ortigas shootout.
The police and the military will look after their own. So, it's an institutional practice on their part. So, kahit na ano pang kaso isampa mo dyan, unless they want to do something about it, they will not.
Nagsampa naman ang kasong administratibo sa Directorate for Investigation and Detective Management o DIDM ng Philippine National Police ang pamilya Cuunyeng laban sa mga pulis.
Next na natanggap namin ay sulat na sa PNP chief, dinidismiss na yung kaso.
At sa inilabas na resolusyon ng Ombudsman noong January 6, 2009, dismiss din ang kasong administratibo laban sa 10 pulis. Ngunit ayon pa sa Ombudsman, nararapat na makasuhan ng kaso sa korte ang grupo ni na Police Senior Inspector Marantan. Napawalang sala naman ang grupo ni na Police Senior Inspector Serdon. Ayon pa sa resolusyon ng Ombudsman, ang grupo lang ni Marantan ang nagkaroon ng partisipasyon sa barila na naganap. Nabigo rin daw silang magbigay ng ebidensya na isang self-defense ang kanilang ginawa. Tatlong bilang ng kasong homicide ang isasampa laban sa kanila. Ngunit agad namang umapila ang mga nasangkot na operatiba sa Ombudsman para sa muling pag-aaral ng kaso. Ayon sa pamilya ni Cuiñeng, Manzano at Dulay, mahaba pa ang daan para makamit nila ang minimithing hustisya. Isa lamang ang Ortigas Shootout sa nagkaroon ng katanungan kung ito nga ba ay lehitimong police operation o isang rub-out. May 17, 1995, nang paulanan ng bala ang sinasakyan ng 11 miyembro ng Kuratong Baleleng Group. Nasangkot dito ang Presidential Anti-Crime Commission at magpahanggang ngayon ay hindi pa rin nasasagot ang palaisipang iniwan ng kaso. Nasundan ito ng kontrobersyal na barilan sa Parañaque noong December 5, 2008. Nagkaroon umano ng habulan sa pagitan ng mga otoridad at ng Wari-Wari Group na kilala sa pagnanakaw sa mga bangko. Dalawang pulis na sangkot sa Parañaque shootout ay dawit din sa Ortigas shootout. Ito ay sina PO3 Fernando Rey Gapus at PO1 Josil Rey Lucenia. At ang pinakabagong kinasasangkutan ng mga pulis ay ang engkwentro sa EDSA Nia Road nito lamang ika-17 ng Pebrero taong 2009. Sangkot din dito ang dating Police Senior Inspector Henry Serdon, ang namumuno sa mobile section ng Task Force Limbas sa Ortigas Shootout. Ilan lang ito sa mga kasong kinakitaan ng paglabag daw sa Rules of Engagement o mga panuntunang sinusunod ng isang operatiba ayon kay Dr. Ariel Manlusok.
Maaaring ma-question yung involvement ng mga hindi naka-uniforme. No? Kung bakit sila direktang nakipag barilan doon sa mga allegedly mga carnappers. At siguro naman doon sa bandang huli, yung pagpaputok doon sa tao na medyo fatally wounded na. So siguro medyo may konting may violation tayo doon.
Hindi daw hadlang na ma-promote ang isang pulis kung nasangkot man siya sa isang insidente.
Katulad sa mga operatiba ng Task Force Limbas na sangkot sa Ortigas Shootout. Na-promote si Police Senior Inspector Henry Serdon at ngayon ay Police Chief Inspector ng National Capital Region Highway Patrol Group. Ang dating si PO2 Fernando Rey Gapus ay PO3 na ngayon.
Na kapag ang isang pulis may kasong nakabinbin, hindi siya dapat maging hadlang. Lalo na kung yung tao naman ay eligible para ma-promote.
Ipagpapatuloy daw ng pamilya nina Brian, Anton at Francis ang pakikipaglaban. Hangad nila na makamit ang hustisya na nararapat para sa kanilang mga mahal sa buhay. Umaasa sila na may pangil pa rin ang batas. Magandang gabi, ako naman Arnold Clavio at ito ang Case Unclosed.